Good morning guys, for today's video. Ayusin natin tong clean out ng tubig guys dito sa basement. Kinilsel ko to guys, tinanggal ko to yung clean out niya guys dahil hindi na mabuksan yung ano guys ba, yung kanyang pinakatakip. So kaya hindi makatisod eh. Mahirap pag mataas dito, ba may matisod. Okay lang talaga siya rito eh. O kahit mababa siya konti nito, okay lang. Pero mas mataas konti, oo. Kasi pag tumaas dito sa flooring, baka may matisod. Yari. Dahil malalim na yun. Malayo, di ba? So lubog siya sa flooring. Kaya nilagyan natin ng spacer na ano, PVC pipe. Natin siya dyan. Lagyan natin siya ng karton. Dahil yung itong mismong takip na to ayaw na matanggal eh, dahil sa kanyang kalawang. So itong nilagyan natin ng karton para pag tanggalin natin itong clean out, hihilahin na natin ito ng buo. Dahil nga yung kanyang itong takip, itong may thread to dito eh. Hindi na natin matanggal dahil sa sobrang kalawang. Saka matagal na na panahon, isang ano na, magdalawang dekada na, so 20 years. Hindi na po ito matanggal, kinalawang na eh. Kalawang na masyado. Tigas na to eh. Kahapon ko pa to siniminto. So ngayon tinanggal natin yung clean out. Yan, pag ilagay natin dyan, mahugot lang siya. Dito may isang beses bumaha dito. Umapaw yung tubig dahil nagbara yun doon sa kanyang drainage doon, no? Kanyang drainage eh. So nagkaroon ng tubig dito. Try natin buhusan ng tubig guys, para malaman natin kung barado siya o hindi. Malalim yun guys. Galing dito sa finish flooring. Malalim yun, mga isang metro. Okay, so ito, mga 1 meter to guys. Ang haba nito eh. Pasok natin.
Hindi pa nga umaabot eh. Ayan o. Oh. 1 meter yung haba. Yung lalim pala. Yung lalim niya 1 meter. Hindi talaga siya makakatisod guys pag mayroong daan dito. Yung maglakad. Hindi siya magka-aksidente guys. Meron man maglalakad dito, hindi mo matitisod yan.